Preparing. Ayan. Oh.
Okay, ngayon, ipapakita ko sa inyo paano ba ginagawa ang premium quality fried rice. The famous fried rice, number 1 fried rice, 650 fried rice. Pinag-aralan ko to ng 10 taon, pero ipapakita ko lang sa inyo sa loob ng isang minuto. So, una mong gagawin, papainitin mo muna yung wok para hindi dumikit yung mga kanin. Diba? Sa mga nagsasabi na masyadong mahal yung fried rice namin, baka wala ka lang pambili. 650, wala ka. Trabaho ka kasi. Guys, Emperor Fried Rice yun ang bestseller namin.
Wow.
Diba? Kita nyo naman.
Grabe.
Kahit no look pa yan.
Premium na premium. <laughs> Puta.
Oh, premium na premium, diba?
Premium na premium.
Kaya premium fried rice yan eh.
Tapos quality rin yung galaw. Oo.
Kaya kung wala kang pambili sa 650 fried rice,
Utang ka sa nanay mo.
hindi ikaw yung target market namin.
Oo. Ikaw.
Tsaka, bumili ka na kasi balang araw tataas pa ang presyo nito. Tataas pa ang value nito.
Oo.
Masyado pa nga mababa yung 650.
Ang dami mong nilalagay ah.
Siyempre, kaya nga siya premium eh, di ba?
Kaya nga premium eh.
Nakita mo naman yan, no?
Oo.
Hindi basta-basta mga nilalagay namin dyan, bata.
Kaya tataka kayo kung ba't mahal. Eh mahal din yung nilalagay eh. Grabe.
No look.
Wow. Oh my God! Ano?
Talaga. So ngayon, eto na ang premium quality fried rice. The famous fried rice, 650 fried rice. Kaya kung di mo pa natitikman to, nahuhuli ka na. Kasi malapit nang tumaas ang value nito. So tikman natin. Tingnan mo naman gaano ka quality yung premium quality fried rice na yan. No? Oh.
Sarap.
Sulit ang 650 mo dito. First bite pa lang, oh.
Wow. Kulay green na kanin. Saan kaya makakita nun?
Dito ka lang makakatikim nun.
Parang kang bata kumain. Hindi ka naman ganyan.
Ang sarap.
Sarap talaga. Para sa 650, murang-mura na nga ito eh.
Sa Hungarian natin, no?
Ganito. Ang talaga.
Hungarian.
Sa mga hindi kaya bumili ng 650 fried rice dyan, maglaway ka lang, oh. Balang araw, mataas na presyo nito, mataas na value nito. Hindi na lang 650.